Yon, takot naman palang makulong itong litsugas na ito. Tapos ang tapang-tapang, nung kuno ay sinabi ni Marcos Jr. na we're done with ICC, naniwala naman ang ungas na hindi na magbabago ang panahon at sitwasyon at ang ihip ng hangin. Good luck, Bato? Kaya ako pinagigigil kasi yung tipong hanggang kailan niyo uutuin ang sambayanan sa mga drama niyo, sa mga paawa niyo, investigasyon ito. At hindi kayo ginagawang biktima dito. Okay, investigasyon. Sabi nga na itong si ano, maganda yung kanyang binitawan eh, ni Kabataan Party List Representative. Ang sabi niya, swerte pa nga ni Senator Bato dahil binibigyan pa siya ng due process. O, di ba? Sapul ka na naman at pagkakataong magpaliwanag. Tama nga naman, kahit hindi ko pa nababasa to, ang iniisip, ang gustong sabihin ni Representative Manuel dito ay, bakit? Dumaan ba sa due process yung mga pinaslang? Tingnan natin. Okay. Di tulad ng libo-libong mga Pilipino, lalo ng mga kabataan na pinatay sa peking gera kontra droga dahil lang pinaghinalaan ng mga pulis. You see, may due process yung mga yon, ilang buhay ang nawala. At yung sinasabi na si Bato dela Rosa na hindi naman daw lahat ng nakukulong ay may kasalanan, hindi lahat ng nahuhuli at napapaslang ay may kasalanan, edi alam mo pala. Okay? Alam mo pala, ang daming pinaghinalaan, ang daming buhay na nasayang, ang daming nagmakaawa, pinagbigyan ba? May due process ba? Hindi, wala. Tapos ngayon, paawa, pa-victim ano si Mr. Bato dela Rosa. Ako pinagigigil kung iniisip ko yung mga families nga ng mga nawalan. Tapos ganun-ganun na lang. Okay? Diba? Buti kung makulong ka lang dito sa Pilipinas. Ayan. Eh, kukulong ka doon sa The Hague. The Hague. Anyway, ano ngayon? Paano makabisita ang mga apo ko? Yun daw kasi ang kinatatakutan niya. So, una pa lang dapat naramdaman mo na yan. Una pa lang naisip mo na in the future, or lahat tayo, may pamilya. Lahat tayo, or tayo nabubuhay hindi lamang para sa sarili natin. May mga taong nasa paligid natin na nagmamahal sa atin. At siguradong apektado sa kung ano yung mga bagay na nangyayari sa atin. Maganda man o mabuti. Apektado dito sigurado ang family mo. Inisip mo ba yan from the start? In the beginning? Wala naman. Ang inisip mo lang, ma-impress yung idolo mo. Ganun lang. Ibig sabihin pansarili. So, do you deserve this? You do. You deserve this. You deserve this. Does your family deserve this? No. Hindi nila deserve to.
Sinong may kasalanan dito? Ikaw mismo, Mr. Bato dela Rosa. They will grow up lolo-less. Wala daw lolo. Okay. So ano yon? Yung family ng mga napaslang, ang tagal na ng kanilang hinagpis. Sila po ay patuloy na nabubuhay. Karamihan sa kanila ay hindi naman, or karamihan ay hikahos, isang kahig, isang tuka, mas mahirap ang buhay. Kayo may pera. Kayo may mga resources. Kayo may mga paraan kung paano kayo magkita-kita. Kung paano kayo dalawin sa malayong lugar ng inyong mga kamag-anak at apo. May paraan. Yung mga pamilya po ng pinaslang, wala na. At yung pagdurusa nila, hanggat hindi ito natatapos, ay patuloy yung kanilang hinagpis. So kawawa naman ang mga apo ko. I love my apos so much. Katulad nung sinabi mo na mahal mo ang mga apo mo, mahal din po ng mga magulang yung mga batang napaslang, yung mga menor de edad na pinaslang. Dahil nga sa peke, okay, napakaliwanag, sa peke na gera kontra droga. Peke. Okay? Good luck sa'yo Bato?